Salamat sa nine years nating pinagsamahan. Kahit papaano nasira ka, dito lang sa malapit. Hindi tayo sa rides na mga matinding rides. So gayon pa man, sa siyam na taon nating pinagsamahan, bumigay ka na. Bigla ka na lang bumigay. Sa simbahan pa. So thank you. At uh, kailangan ng baguhin. So ayun guys, uh, papalitan na natin. Palit na tayo. Matagal-tagal din namin pinagsamahan to. Yan guys, oh. Ay, okay. Hmm. Oo nga pala. Kahapon guys, yan guys, oh. Kahapon guys, nilinis ko to. Tapos nagpalit ako ng ano, ng pulley, gawa ng basag na yung isang pulley. Kaya siguro ito bumigay, nawala sa ano. Baka nadali dito sa ano, sa pulley. Sayang yung ano ko guys. Guys, oh, Ultegra. Yan. Dito nadali guys. Wala, bumigay talaga siya. Baka dito na sobrang ipit. Ewan ko lang kung makahanap pa ako ng ganito. So ngayon, ni-replace ko. Pansamantala guys. Ito muna yung i-replace natin. Makarating lang tayo doon sa area ng uh, ano, ating uh, pagdadausan ng uh, picture taking. So ngayon, wala siyang stopper. Uh, control control na lang to. Hindi ko na lang siya pupursahin para lang maka <clears throat> para lang makasama sa ating rides. Grabe. Naapektuhan din yung aking ano, drop out guys. Pati drop out guys, oh.
So hindi ko na lang cambio ng maigi to para lang maka para lang makasama. Bawal siyang i-back pedal. <laughs> Bawal munang i-back pedal guys. Mamaya na natin ito tunuhin pag uwi. Malapit lang rides namin ngayon. So mamaya na lang pag uwi ito natin tunuhin ng maayos. So yes, pansamantala. <laughs> Ayos na. Bye bye.